Hello po mga guys. Magandang umaga po sa inyong lahat. Uh, sa ngayon po, andito po ako sa landing pad po ng Samar po. Dito po sa dito po yan sa Molave, Catarman. Uh, andito po ako kasi ako po dito ang nagbabantay. Ayan po. Ayan po ang ina, mga inaalagaan ko po, yung mga manok. Ayan po. Ayan po, may laok na. Ayan. Tsaka ito pa pong isa. Tapos ko na po sila ano, pakainin sa ngayon. Mamayang hapon naman po. Ayan. Dito po ako nagbabantay. Kasi andoon po ang aming pong ambasador, Joey the Great. Andoon po sila ngayon sa Daet. Kasi nagpapagawa po siya ngayon ng bahay doon. Yan po mga inaalagaan ko. Binabantayan ko po dito kasi ano, pag baka daw pag may magpunta dito na humingi po ng tulong. Kaya andito po ako kasi para meron daw tao. Pag meron daw humingi ng tulong, meron ditong magsasabi na saka na lang tayong bumalik pag wala po sila. Kasi wala po sila Ambassador Joey the Great. Saka ito po, meron po akong maliit na, ayun, sisiw. Yun, inaalagaan ko yan po. Inaalagaan ko po siya. Nakita ko lang po siya dito nung gabi. Kaya hinuli ko po. Sabi ko, alagaan ko nga to, baka pagdating ng araw, malaki na siya. Di maganda. Pandagdag doon sa alagang manok ni Amba Joey the Great. Ito po, oh. Ito pong mga tanim. Tanim yan ni ano nila Rina at si Limix T V. Ako din po niya nag-aalaga. Dinidiligan ko po yan. Sa umaga, minsan naman sa hapon. Ano po yan? Tanim na talong. Ayan po. Sa ngayon po, andito po ako. Sabi kasi po ni Kuya Joey, dito lang daw muna ako magbantay sa kanila dito sa landing pad kasi wala nga po sila.
Kasi ano lang po naman kami dito eh. Nung ano, nung parating bumabaha sa amin, andun po kami sa ano, doon taga ano po ako, taga Dalakit. Doon po ako nakatira sa Dalakit. Kasi yung bahay po namin doon, ano, nasira na po. Uh, palagi pong inaabot ng tubig ng baha. Kaya hindi po kami makauwi. Mabuti nga po at mayroong nagmabuting puso naman po sa amin, si Kuya Joey, Joey the Great po. Sabi po niya, dito lang daw muna kami pansamantala para kahit papano meron naman daw po dito magbabantay sa landing pad. May tao daw po. Saka sabi po niya, saka na lang daw kami umuwi pag tapos na po yung bahay namin kasi ngayon niremove po yan. Pinagtulong-tulungan po yan ng mga mga ka mga volunteers. Kaya lubos po akong nagpapasalamat sa kanila. Unang-una po sa Panginoon, tsaka po sa mga nag-sponsors po sa amin, sa aming bahay, tsaka po kay Amba Joey the Great. Maraming salamat po. Wala po ako sa kanyang masabi. Kaya nagpapasalamat po ako. Sana andun po sila ngayon sa Daet. Sana matapos na rin po yung bahay nila doon para ma-turn over na rin po yung bahay namin. Kasi sabi po, sabi po ni Kuya Joey, saka na lang daw kami umuwi pag na-turn over na yung bahay. Kasi hindi naman daw po pwedeng tirahan na hindi pa po na-turn over po sa amin. Kaya kahit papano, salamat din po naman. At pinapasalamatan ko po ulit ng nag-sponsor po sa aming bahay. Na Sangkay Ima Vlog, uh, Ma'am Terry, Ate Irene, uh, Ate Nili, saka si ano po, Ate Arlene O'Neil. Salamat pa rin po sa lahat. Mga nibigay po ninyong tulong sa akin. Pinapasalamatan po ko po kayo. Tsaka yung iba pa po, sinsya na po kasi hindi ko po <laughs> kabisadong lahat. At maraming salamat po sa inyo. Sana marami pa po kayong matulungan. Mga katulad ko pong mahirap. Lalo na po ngayon mayroon po akong pinagdadaanan. Asawa ko po kasi andoon nakakulong. Sana makalabas na po siya, makalaya na.
Yan lang po. Pasensya na po kasi hindi ko po mapigilan ang aking luha na lumabas. Pasensya na po kayo. Sana suportahan po ninyo ang aming pong Ambassador Joey the Great, aming, aming pong Deputy Edna Condor, Nelson T V Official, Limix T V, Rina Official, at sa aking pong munting channel. Sana suportahan din po ninyo ako, Nimfa Vlog. Yan lang po. Marami pong salamat sa inyong lahat. At mabuhay po kayo. And God bless po.